Yes! Gumana talaga! Top one na si Ahtisa Manalo sa People's Choice Award. Yes, Philippines na po ang top one kasi naka one M votes na po si Ahtisa Manalo kagabi lang. This time, ipakita natin yung suporta nating mga Pilipino kay Ahtisa kasi hindi lang po si Ahtisa ang nakikipaglaban dito, kundi tayo pong mga Pilipino. Buong Pilipinas po yung nilalaban ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. And syempre, papahuli ba tayong mga Pilipino? Syempre, hindi. Hindi tayo magpapahuli sa ganyan. Kaya please, kung may time kayo para bumoto hanggang eight p m na lang po, please, please po. Iboto natin si Ahtisa Manalo. Mas lamangan pa natin kasi hindi natin alam yung kalaban. Kasi pumangalawa ngayon si Bangladesh, tapos may goal sila na parang magpatapon ulit. Kaya please, kapag may mga free votes kayo or may mga barya kayo, please iboto niya na kay Ahtisa Manalo. Hindi tayo susuko hanggat hindi siya nagiging top one. Kaya natin to, guys! Philippine number one! <laughs> Philippine number one!
So inyo pong napanood mga kapolitika itong bagong video na ginawa ngayon ni Maris Cabral para suporta dito sa ating representative sa Miss Universe twenty twenty-five na si Ahtisa Manalo. So ngayon ay November seventeen at yung ginawa ng mga delegates dito sa competition ngayong araw ay rehearsal lang mga kapolitika. So walang gaanong ganap, doon lang sila sa loob ng M G I Hall para mag-rehearsal, and then tomorrow is rehearsal again para sa Miyerkules ay handang-handa na ang lahat dito sa pinakainaabangan na preliminary competition. Pero bago niyan is kinakailangan po munang magtrabaho tayo dito sa mga pabutuhan ng uh, ating manok na si Ahtisa Manalo dahil very crucial na ang mga nalalabing uh, araw or mga nalalabing oras para dito sa ating candidate kasi uh, sabi ng mga taga Bangladesh ay mag, uh, babagsak daw sila ng boto ngayong araw mga kapolitika. So eight P M po kasi yung closing dito sa system nila. So kinakailangan before eight P M ay naibagsak na po natin yung lahat ng mga boto para dito kay Ahtisa Manalo sa kanyang uh, People's Choice Award. Kasi pag number one doon ay automatic na makakapasok, makakasampa tayo sa top thirty. So yun po ang mga malaking influencers at mga vloggers sa ngayon ay nagtutulong-tulong, nagbabayanihan para dito sa ating kababayan na si Ahtisa Manalo. So yun mga kapolitika ang pinaka-latest. At ngayon ay babalikan pala natin mga kapolitika yung ating napag-usapan nung mga nakarang araw dahil uh, na-mention natin na nag, uh, nag-comment, nag-react yung mga taga-Latinos dito kay Ahtisa Manalo na di umano yung mga Pinoy na mga judges dito sa competition ay niluluto na daw yung uh, winner, which is pabor daw dito kay Ahtisa Manalo dahil kargado daw ng mga Filipino judges itong Miss Universe. So ilang beses na po natin itong napag-usapan doon sa ating mga naunang video, and ngayon ay merong inilabas na naman na statement ang mga taga-Indonesia na ang sinasabi nila ay conflict of interest daw itong nangyayari dito sa mga hurado ng Miss Universe. So kasi nakita daw nila na mayroon daw pictures, nakita nila ang closeness kung gaano ka-close itong si Ahtisa doon kay Sir Louie Heredia na na-interview ni uh, Diane Castillo. So napag-usapan na natin mga kapolitika doon sa ating mga naunang vlog. So panoorin nyo na lang yung interview ni Sir Louie dito kay Diane Castillo kasi sinabi niya mismo yung uh, doon sa kanyang mga na-interview na very competitive at very uh, amazing daw yung mga delegates ngayon dito sa Miss Universe, which means ay talagang uh, grabe ang maging labanan, mainit at madugo itong maging laban ni Ahtisa Manalo dahil sa sobrang daming magaling na mga candidates ngayon. So yun yung sabi ni uh, Sir Louie doon sa kanyang interview. So ngayon mga kapolitika ay may reaksyon uli ang mga taga-Indonesia na ang sinasabi nila ay ito di umanong pag uh, hurado, pagiging hurado ni Sir Louie dito sa Miss Universe ay isang uh, conflict of interest na tinatawag. So sabi dito ng Sashes and Scripts, conflict of interest, more screenshots of Louie Heredia's relationship and full support of Ahtisa Manalo since her Univer- Miss Universe Philippines twenty twenty-four stint. This could possibly constitute a conflict of interest as a sitting preliminary interview judge. We will wait for the Miss Universe organization to explain their vetting process in the selection of judges. So meron kasing factor mga kapolitika yung uh, meron tayong ambag dito sa Miss Universe kasi apparently ay hindi naman tatakbo itong organization or itong kailang competition pag walang mga tinatawag na sponsors. So kinakailangan na kumbaga sa party is meron ka ring ambag. So ano ba ang ambag ng Indonesia? Nag-sponsor ba sila? Meron bang mga brand na kung saan ay uh, nag-endorse uh, dito sa Miss Universe? So meron dapat ganun para magkaroon rin sila ng spot dito. Kasi I believe na ganun talaga ang kalakaran dito sa Miss Universe, whether we like it or not. At isa nga doon sa mga pinakamalaking contribution ng Pilipinas ay yung uh, crown ng Miss Universe na Jewelmer. So galing pa daw yung mga perlas doon sa Palawan, and then uh, yun ang ginawa ng mga itong uh, jewel company, jewelry company na Jewelmer para ipasuot doon kay Victoria Kjaer uh, last year, twenty twenty-four. So merong ambag, malaki ang ambag ng Pilipinas kung kaya uh, dahil sa ganito na nga yung mga kalakaran ay kinakailangan rin na gumawa siguro ng paraan ng Indonesia para mag-contribute rin sila doon sa dito sa organization ng Miss Universe. So may factor rin talaga yung tinatawag na sponsorship dito sa pagkukuha ng mga judges sa Miss Universe. At yung uh, aside dito sa sponsorship ay yung tinatawag na connections. So may connection sa loob, merong mga kaibigan sa loob, kung kaya naimbitahan na maging hurado.
So aminin natin sa hindi mga kapolitika, pero ito yung reality. Pero hindi naman ibig sabihin na merong mga Filipino judges dito sa Miss Universe ay sure win na si Ahtisa Manalo. Remember last year twenty twenty-four ay meron ring Filipino judge doon mismo sa finals, pero tingnan nyo naman ano yung naging placement ni Chelsea. So itong ginagawa ng mga Latinos at mga Indonesians na nagrarant sila dito sa social media patungkol nga dito sa tinatawag nila na conflict of interest ay sa tingin ko overreaction lang kasi hindi naman ito ang security para manalo si Ahtisa. So ito ay irrelevant at sa tingin ko ay walang basihan, baseless accusations dito sa ating uh, candidate na si Ahtisa Manalo at sa judge na si Louie Heredia. So tingnan muna nila siguro ang maging resulta ng Miss Universe bago sila mag-conclude na magkaroon ng conflict of interest nga itong si Ahtisa dito sa kanyang laban. So ano ang inyong magreaksyon dito mga kapolitika sa sinasabi ng mga Indonesians na conflict of interest daw itong pagiging hurado ni Sir Louie dito kay Ahtisa? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Samantala, narito po ang ilan sa mga kaganapan kahapon sa pagdating po ng mga fans or mga supporters ng Miss Universe twenty twenty-five mula sa iba't ibang mga bansa. Kuha po ito ng Missosology.
I love you, Nicaragua!
Oh, nice. Hello, everybody.
Eso es todo. Gracias, mi amor.
Miss Bahamas, how was your how was today?
Today was really good. We got we had our rehearsal today, so it went really, really well.
Uh, for the preliminary.
And for finals, actually, we did a lot of the opening dance, so it's something to look forward to.
Ah, okay, that's good.
Thank you.
Thanks so much.
Support me. That it gave me that extra boost of confidence that I needed to keep on giving my all every day.
Well, good luck. Thank you so much. I'm so happy that you, you and your mom got reunited tonight.
Thank you so much.
Kurosawa, Kurosawa, how's your uh, how's today's activity?
Curacao.
Yes, hello.
Uh, the how's the rehearsals?
Tell me again.
How rehearsals? How's, how's
How was rehearsal? Oh, rehearsals was amazing. All of the girls and I, we had so much fun. There was so much laughter, but at the same time, so much determination. We're all so determined to give all the and show and represent each and every one of our countries with dignity and respect.
uh, how are you feeling that you have a lot of uh, fans here and supporters?
I am so excited. I have my family supporting me, and not only that, but I am so surprised to see other fans from other countries, Aruba, from Thailand, coming and giving me love for a small island. It means the world to me, and it means the world to my lovely island, Curacao.
Thank you so much.
Thank you.
Please invite them to the swimsuit show. Please invite them to the swimsuit show.
Preliminary, preliminary.
Really.
Yes, please come to the preliminary competition. Please come to the costume. It's going to be an amazing show. The organization is putting so much hard work into it. The staff is so kind. They're all giving their all. They, they train us very well. So please, please enjoy the show. I hope you give you an amazing night that you won't forget.
Thank you.
Sige,
What can you say about this incredible welcome for all of the girls? This is something that is so special to me and all of the candidates.
Lamay la
We have been creating a sisterhood here, a true sisterhood. And so I'm happy for myself to see everyone supporting me, but also all of my sister candidates to see the support that they're all receiving. It really warms my heart, and I know that they're so happy.
Oye, los zapatos de Curazao.
The rehearsal went so well. Each and every candidate, we gave our all, we gave our best. And not only that, we had so much fun doing it. There was so much laughter, but as I was saying, there was also discipline because we want to make our countries proud and represent all of you very well.
Chicos, Curazao.
Thank you so much. Thank you.
Curazao para Perú, para la televisión de Perú. ¿Cómo estás, Curazao? Perú?
I'm good, thank you. Ay, mi peruano, te amo. Te amo, mi diseñador Zafra.
José Zafra, ¿qué te crees? Wow, you're so beautiful. Your eyes are so beautiful. Your colors are what?
Green, green and hazel.
Green so how do you feel? You know, it's like the last week. How do you feel?
I feel so excited for the preliminary and the final and the final. But you know, it's sad because the candidates and I, we have this special una hermandad, a sisterhood, and so it's coming to an end, but I know that these are relationships that will last forever.
Sounds good. Well, I know that you have to go to your room. And I like, what's happening tomorrow morning?
Tomorrow we have more ensayos. Vamos a ensayar más.
Habla español. ¿Y a qué hora sale? ¿A qué hora? ¿A qué hora? ¿Te han dicho la hora?
Bueno, sí, como a las once.
A las once van a salir temprano.
Por ahí, sí.
Y a la- van a tomar desayuno como a las ocho, ¿verdad?
Algo así, creo que sí. No sé todavía, eh, bueno, depende de la cantante.
El- ah, claro que sí. Bueno, Curazao, un abrazo en el nombre de todos los peruanos y de todos los latinos, así que mucha suerte. Muy bella Curazao.
Curacao, ah, fo, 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 Curacao. Cura- ah, photo, photo, photo. Uh, picture, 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 picture only. Picture with the flag. Picture.
Yo no lo puedo creer.
Uh, picture here, picture.
Oye, pero es que está, pero,
Okay, okay.
pero mira, mira, pero mira, mira, mira la cuerpa.
Okay, thank you so much.
Mira la cuerpa de la Curazao. No, la, la cuerpa y la sopa, no te creo. Pero mírala. ¿Cómo cosa? Eres su, eres su maquillador. Oye, que bella.
How was the first day? How was the, how was the first day of rehearsal?
We've been practicing on the final night, so that's definitely something to be looking forward to.
Invite everyone to keep following you and sending you love.
Thank you so much. I appreciate everyone sending the love to me. If you want to follow my journey,